Lamig. Naka-t-shirt lang tayo. Nandito tayo sa ano, mga kainags, ano, sa harapan tayo ng bahay natin. Magandang araw po at magandang gabi po kung nasaan po kayo ngayong araw na to. Inaabangan ko lang po si Mahal na Reyna. Ito kakarating lang, alas onse na ng gabi. Kanina ko pa hinihintay, masyado raw busy sa kanilang trabaho. Yan. Hinihintay ko kasi may dalang pagkain po yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Gutom na ako, di pa tayo nakakakain, ano. Lamig. Ayan na, ayan na, si Mahal na Reyna. Kita niyo ba yung usok, no? Ano, kumusta Mahal na Reyna? Ang napakaganda kong asawa at na napakabango. Kasi nga ako sa asawa ko, I love you, mahal na kita, mama, chup chup.
Punta, pakita mo pa ako sa ano.
Na pinakita mo pa sa camera na hindi ka nagpahalik sa akin, mambihira ka talaga. Pasok mo na tayo at malamig.
Yan, yan ang dalawa.
<laughs> Nako, yan na, yan na, yan na, yan na. Yung aso mo, yung aso mo, yung aso mo, yung aso mo. Ayan nga pala yung binili ko sa ano, sa... Ano, sa Seafood City.
Seafood.
Yan.
Himala, bumili ka.
Eh, syempre naman, para sa'yo.
Baka, baka, baka magkasakit ka niyan.
Alam mo naman, mahal na mahal kita eh. Ha? Eh, hindi talaga malabong hindi tayo magkasakit.
Ito,
Pambihira ka na. Binila, binila na nga kita nito kung ano pa mga sinasabi mo sa akin.
delikado bukas niyan, babawian mo ko sa
<laughs> Sigurado daw bukas, babawian mo siya. Hindi naman, pambihira. Pagmamahal, puro halik ang ibibigay ko sa'yo. Ito, may dalang pagkain si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Bili natin to. Ito yung baon niya eh. Ay, yung uh, break niya, kinano niya. Ito nga pala yung binili natin sa Seafood City. Yan, oh, di ba? Uh, gusto, gusto rin ni Mahal na Reyna to eh. Binanatan na natin kanina, no? Teka muna at mag, uh, ano muna si Mahal na Reyna. Magbibihis daw muna at magpapahinga ng konti. Pero ako gutom na talaga ako. Kakain na talaga ako. Ay, maraming maraming salamat po pala sa inyo sa mga nag-comment sa comment section natin at saka nanood po ng vlog natin mga nakarang araw, ano. Uh, don't forget to subscribe po, click the like button, leave your message. At doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po. Maraming maraming salamat. Eto, to, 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 ano ba itong oh, wow, chicken, oh. Chicken, masarap to, Mahal na Reyna. Maraming salamat sa asawa ko, napakaganda.
Kay, kay Glenn yan.
Kaya mahal na mahal kita eh.
Kay Glenn yan dito.
Lagi kang may dalang pagkain kanina.
Pucha, ito bulok na bulok na.
Bihira. Huhugasan ko na nga yun, bihira. Eh, alam, galing ako kanina sa ano, eh, alam mo naman kung saan pumunta. Eh, by the way, maraming nangungumusta nga pala sa'yo. Thank you very much. Mas mas tuwing halikan kita eh.
Ba't ba? Basta nga mura ka naman.
Eh, bihira ka talaga. Kiss ka, bihira. Alam mo naman yung napakabango yung amoy mo galing kusina.
Papakita ko na.
Yan ang gustong gusto ko hinahalikan ko. Tsaka pag hinahalikan kita, huwag, huwag kang gaganong-ganon kasi napapahiya ako eh. Pambihira ka naman eh. Baka sabihin nila, hindi mo ako mahal.
Hindi talaga.
Pambihira ka.
Ito na nga pala yung ano namin mga kainags, yung kakainin namin ni Mahal na Reyna ngayon, ano. Ang ganda talaga ng asawa ko. Kanina nag-uusap kami, maayos. Pero sabi ko, sandali lang, magbablog ako ha, sandali lang. Tapos sabi niya, sige mag-vlog ka na. Ah, kailangan maganda daw siya pag nag-vlog daw ako tayo.
Ano naman, tumanaw naman to ng ano niya.
<laughs> Bihira ka naman. Ang ganda mo talaga, bihira ka. By the way, nag-live nga pala ako noong nakaraan. Maraming nangungumusta sa'yo, maraming kumusta ka raw. Meron nga isa nag-comment, sabi, nagugustuhan ka raw niya, babae, ano. Sabi niya, gusto ko si Mahal na Reyna, the way ka raw mag-react sa vlog natin. By the way, matagal na nga tayo hindi nakakapag-vlog, eh, di ba? Na hindi natin kasama si Mahal na Reyna kasi busy po si Mahal na Reyna minsan. Tapos yung mga nakarang linggo, meron po siyang sakit. Kaya hindi po siya masyado nakasama sa vlogs na, mga vlogs natin. Kaya nga parang minsan, parang nahirapan na rin akong bumira ng mga punchline natin kasi mas uh, mas ganado ako mag-vlog, mas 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 ganado, mas maganda yung mga tirada ko pag kasi Mahal na Reyna kasama natin sa content natin eh. Yung ba mga may mga punchline, di ba Mahal na Reyna, no? O tara, kain na tayo. Kasi ayaw kumain ni Mahal na Reyna pag nagbo-vlog ako si Dobak, kaya makita nyo rin yung kanyang alangala. Yan. <laughs>
Ikaw yung aling mo, oh.
Ah, bihira, halika na. Halika na dito. Yung mga aso, pinalabas ko na, kain na tayo dito. Halika na. Ito, kakain na kami ni Mahal na Reyna. Sandali lang mga kainis, ano. Ito, ang sarap nito pagkatapos natin kumain. Medyo makalat yung ano natin, ha? Pagkatapos natin kumain, saka natin birahin itong mga pichi-pichi, mga sapin-sapin, mga kainags, ano.
Makalat ka naman talaga.
Tapos, ma, nako. Nadulas ako kanina nung ako'y nag-live.
Ano naman?
Kasi maraming mga nagtatanong kung kailan daw ba ako uuwi ng Pilipinas. So, nas- nabanggit ko, sabi ko, tatakas ako rito pag winter. Uwi ako sa Pilipinas. Sabi ko, mas magandang umuwi sa Pilipinas pagka winter dito sa Canada. Tapos sabi nila, nako, yari, eh sino magsishovel ng snow? Si Mahal na Reyna, syempre, sino pa po ba? <laughs> Sabi nila.
Kami. Tatlo kami.
Oh, di ba? Tatlo kayo. Sabi, ang galing mo talaga, inags gumanti kay Mahal na Reyna. <laughs> So, mampalakas ng ano yun, ng katawan pag nag-shovel ka ng snow. So yun mga kainags, ano, uh, confirm ko po, i-confirm ko lang po na uwi po ako ng Pilipinas. Yan, magbabakasyon tayo muli pagkalipas ng dalawang taon. Yo, di ba? Kasi nung last twenty twenty-three, December ako nagbakasyon dyan sa Pilipinas, ano, twenty twenty-three. Pero ngayon, January naman. January. So ilang buwan na lang. Wala, oh, isang buwan at kalahati na lang mga kainags, ano? Naku, bilis lang, bilis lang ng panahon yan.
Ay, Diyos ko, gutom na ako.
Ha, o tara, kumain na tayo. Baka majongbag ako ni Mahal na rito, sandali lang. Kain na tayo. <laughs> Yun, ah, kita-kita po tayo dyan sa ano, no, sa mga vlogs ko dyan sa Pilipinas. At excited na po ako, sobrang excited na ako. Si Mahal na Reyna, kung ako excited, si Mahal na Reyna, mas eh, sobrang excited niya kasi hindi niya na ako makikita rito.
Walang maingay.
Wala daw maingay.
<laughs> Pero sigurado yan, maaalala mo kung pag ikaw ay nagsushovel ng snow, eh sigurado niyan, ma maaalala mo ang asawa mong napaka-responsibilidad, ah, napaka-responsibility.
Irresponsible.
Ay, napaka-responsible pala. <laughs>
Responsable. Dali na, kain na ako.
Oh, kumain ka na, sige na. Oh, kakain muna kami mga kainags. Ano? At hindi makasubo si Mahal na Reyna ng mga pagkain ta. Nahihiya raw sa camera. O, sige na.
Ang bagal talaga ako.
Baka, baka mabutukan na ako dito, sandali lang. O, tara, tara, kain tayo. May upuan ako nakuha ng upuan mo. O, ito, dito ka na mo po. Aray.
Eh, hindi na lang ano.
Tira naman to.
Pagod na pagod na ako.
Sinabi mo na naman sa camera eh. O, tara, kain tayo. Kain muna kami mga kainags, ano?
Kumain ka na.
O, ano, kain na tara.
Kumain ka na yung bunganga mo.
O, kain na po kami.
Pakainin mo na yung bunganga mo. Ano mo ba yun?
Pa, syempre, pagka umuwi tayo ng Pilipinas, mga kainags, eh, maalala na naman natin yung ating mga naging buhay doon ng araw, ano? Kaya nung wala pa tayong mga sasakyan, uh, commute. Yan, gustong gusto ko mag-commute pag umuwi tayo ng Pilipinas. Nakakamiss yung ma, para sa tabi po. Yan, ma, ito yung bayad, oh. Ma, ito yung bayad. Ma, sukli ko, ma. Tapos, diba, paabot po ng bayad sa mamang driver. <laughs> Di ba? Pag sumakay tayo ng jeep, di ba? Yan, nakakamiss yun kahit pa paano, mga kainags, ano. Mararanasan nating muli. Yan. So, bali, ano na po, may mayroon na po tayong ticket. May ticket na po tayo. Bali, bala ko muna magstay ng mga ilang araw sa Maynila bago tayo umuwi ng Mindoro, San Jose Occidental Mindoro. Yan. Tapos, uh, syempre, marami tayong bibisitahin sa Maynila. Katulad din nung nasabi ko sa inyo, nung pupunta tayo sa Luneta, zero kilometers. Tapos, sa uh, punta tayo ng Adamson University kung saan ako nag-aral. O, si Mahal na Reyna. Eh, papanoorin niya tayo habang tayo'y nagbablog doon. Bubulong-bulong si Mahal na Reyna. Oy, sabay nagpakitang hinayo. Aray ko. <laughs>
Ako na naman ang inano mo eh.
Nagpakit, sabi niyo, nung kumain siya ng kasimangot, nung hinarap ko yung camera, sabi niya, <laughs> sabay ngiti. <laughs>
Ano?
Ay, ah, sige, di kakain si Mahal na Reyna, no? Eh, kasi pag nagbablog ako, huwag kang mag-react, kumain ka lang dyan, kaya okay na.
Hinaharap mo kasi sa akin eh. Sabi ko na sabi ganyan.
<laughs> Bira ako, batukan, bira nga naman, batukan mo na naman ako. <laughs> Okay na, patayin ko muna, may tayo magkwento. Yan, mga kainags, ano. Maalala natin, ano, maalala lang natin muli ang ating mga naging buhay sa Pilipinas. Tapos na kami kumain, mga kainags, si Mahal na Reyna, no? Kikis na sa asawa ko, napakaganda ngayon. Peh! Ang alat mo naman!
Ano naman ito talaga to?
Bay, maligo ka nga muna. Hmm? Nga pala, galing nga pala sa trabaho tong asawa ko na to. Pinagpawisan nga pala to sa kakaluto ng mga pinagluluto niya ron. Parang uminom ng <laughs> tubig na may asin, ah.
May abnoy ka pala eh.
<laughs>
Ikaw ang abnoy.
Bihira. <laughs> Tapos sabi sa akin eh, bastos daw ako. Pero ako ng puwe. Eh, pasintabi po sa mga kumakain, ano? Yan, oh, you know, tatay-tahimik lang, ngiti-ngiti lang yan. Pero maya-maya ng konti eh, babato sa akin cellphone yan, mga kainags, ano? O, sino mo? <laughs> Nagtitimpi-timpi lang yan kasi eh, ah, nakaharap yung camera sa kanya habang nagbablog ako. Pagka hindi, ano yan, nakapagtimpi yan, biglang hahawakan yung damit ko niyan dito. Sabay batok sa utok ulo ko niyan. Titimpi-timpi lang yan, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Tapos tatawa-tawa pa tayong ganyan. Ay, nako. Oh, naitabi nga mo natin itong baso at baka may saboy sa atin yung tubig, oh. Oh, yan, tingnan niyo yan, oh. Oh, oh, oh. Oh, ganda-ganda niyan, eh, oh. Oh, oh, ito mo. Sinabi ko lang maganda para mabawasan yung galit sa akin. Yan. <laughs> Oh, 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 yan, yan. <laughs> Tama na nga. Yan sa mga kainags, ano? Papahinga na muna kami ni Mahal na Reyna. Magkita po tayo bukas ng umaga. Maraming maraming salamat po. Hmm, huwiin na nga natin to. Yan, brand new. Ito brand new. Ito brand new. Ayun. Ah, wala yun. Second hand yan. Bulok yan. Yan. <laughs> Ang bihira naman, ano. Hindi, mga kainags, ano? Dito kami nagpark sa labas ngayon. Hindi ako nakapag-park sa garahe. So, nandito pala yung ating uh, panganay na prinsesita. O, kompleto kami ngayon, oh. Mga kainags, ano? Kagigising ko lang, eh. Nagulat ako pagsilip ko sa bintana. Kita ko yung mga sasakyan natin nandito. Ganda kasi ng araw, eh. Naalala ko tuloy nung nasa Pilipinas kami. Sabi namin sa Pilipinas, nung nasa Pilipinas kasi kami, eh. Hindi talaga namin kayang bumili ng mga sasakyan, mga kainags, no? Kahit second hand, hindi namin kayang bumili. Ang nakayanan ko lang bilhin nun, yung motor, motorbike. Utang pa yon, hulugan. forty thousand, yung Lifan, Lifan ang brand nun eh. Early two thousand, ano? Pagka pumapasok kami ni, ni Mahal na Reyna, yun ang ginagamit namin sa trabaho dyan sa may General Trias Cavite, sa may Biclatan. Buti na lang nakarating ni Canada kahit papaano nakaranas tayo magkaroon ng sasakyan. Umagang umaga, hindi pa ako nakakapagmumog eh. Bunga nga agad ang naisip ko. No? Hindi, natuwa kasi ako mga kainags yung pagkasilip ko sa bintana, paghawi ko ng kortina natin. Yan, hinawi ko yung kortina kasi ng bahay natin. Eh, yan ang bumungad sa akin. Sabi ko, nagulat ako. Ba, nandito pala yung panganay kong prinsesita. Nasa kwarto niya siguro, ano, bumisita. Yan, ganda ng araw. Oh. Papasok muna tayo, makapagmumug muna at makapaghigop ng mainit na kape.
<sighs> So mga kainags, naglinis kami ni, ano, ni Mahal na Reyna ng buong bahay. Siya rito naglinis ng, ng taas, ako naman naglinis ako sa basement. Pagod na. Kapagod din maglinis. Aba, mukhang niluluto na naman si Mahal na Reyna. Mukhang ano ba, ano ba niluto ni Mahal na Reyna? Ano ba niluluto ng mahal ko? Ah, sabi ni Mahal na Reyna, kaldereta raw, kalderetang manok mga kainags, ano?
Hindi ko alam kung kaldereta ako.
Ano ba yan?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Anong luto? Anong luto klase yan? Anong klaseng luto, ma?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam. Bihira talaga pagka ako nagtatanong, sasabihin mo, hindi mo alam. Eh, sabi mo sa akin kanina, kaldereta raw ang lulutuin niya. Eh, mukhang kaldereta naman, mga kainags. Amoy na amoy ko pa lang sa baba. Kalderetang kaldereta na, ano? Oh, yan. So, lumabas muna kami ni Mahal na Reyna. Nagliwaliw kami, mga kainags, ano? Ay, grabe. Pero grabe pagod namin ngayon kasi naglinis kami ng bahay. Tapos gumala pa kami. Nag-date kami ni Mahal na Reyna. Nag-coffee-coffee. Tapos ito ngayon, at nagluluto na naman siya ng pagkain. Nako, ang sarap niya, no? Kita niyo naman, mga kainags, ano? Ganda, galing-galing talaga ng asawa ko. Napakaganda talaga, napakasipag talaga. Ayun, kaya mahal na mahal kita eh. Napakasipag mo na sa bahay, mapagmahal ka pa, napakagaling mo pang magluto. Aray ko, pasiko-siko ka ngayon, huwag mo siko-sikuhin yan. Baka pag ako nagalit sa'yo, baka di mo pa, ano, nagtitimpi-timpi lang ako.
Baka lumuha ang ano mo sa
Ah, di... Wala, hindi umubra yung tapang-tapangan ni Inags, eh, no? Ay, hira. Hindi pwede umubra yung tapang-tapangan ni Inags. Talagang, uh, alis muna tayo dito, mga alis. Naririndi si Mahal na rin sa bunganga ko. Sandali lang. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Kakalinis lang ng... Kakalinis lang namin yung paa mo. Puro putik na naman. Nako, ano ba yan? Kayo mga aso talaga kayo. Nako, nako, nako. Bakit ba tayo nag-alaga ng aso? Pagod na ako sa pag-alaga ng aso. Nako, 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 nako. Umalis ka nga dyan. <laughs> Yan, so sa mga hindi hindi pa siguradong gustong mag-alaga ng aso, wag po kayo mag-alaga ng aso. No? Talagang responsibilidad, napakalaking responsibilidad po ang pag-aalaga ng aso. Hindi yan katulad sa Pilipinas na alagang asong askal, ipabayaan mo lang sa bakuran mo, ayos na. Dito po sa Canada, hindi. Ano? Kasi yung iba, ah, sabi nila, gusto raw nila magkaroon ng alagang aso. Pero syempre, hindi nila alam yung kabalikat na responsibilidad na gagampanan nila pag nagkaroon sila ng alagang aso. Kasi pagka hindi natin ginampanan yung ating uh, responsibilidad sa ating mga alagang aso, ay nako, kawawa naman yung mga aso natin. Talagang it, maglalaan talaga tayo ng oras, mga kainags. At maraming gugulo. Bahay natin gugulo, backyard natin makakalbo kasi ihi ng ihi, tsaka doon sila dudumi, mga, mga damo ng backyard natin, mga lawn grass, ay nako, sigurado masisira yan. Pati ulo natin minsan masisira na rin pagka sa sobrang kulit ng mga aso natin. Maraming sisirain. Pero depende siguro sa training, no? Depende sa training, mga kainags, no? Pero talagang pagka hindi kayo handa sa pag-alaga ng aso, Ay nako, eh, wag niyo na munang pasukin mga kainags, ano. Wag muna. Yan, nako, eh, teka muna at magwawalis muna ako. Kala ko, kakainom na ako ng kape. Ayan oh, tingnan nyo, galing sa labas yung mga aso natin. Tingnan nyo, ayan oh, galing sa labas, nagdala ng dumi. Pina, tinitingnan ko lang sa Google mga kainags yung ano, yung Sampaloc, Maynila kung saan ako nakitira dati. Eh, nung early nineties, ano. Ganyan. Ito, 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 papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ito, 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 ito. Itong puno na to mga kainags, ano. Ito four two seven Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Dito ako dati nakatira. Dito. Pero hindi pa yan yung bahay na yan. Ang bahay kasi dito dati na tinitirhan ko, ah, gawa sa kahoy. Yung mga lumang bahay, yun yung gawa dun eh. Kaya lang natutuwa lang ako kasi itong puno na to. Yan, yung puno na to mga kainags, hanggang ngayon nandito pa rin, buhay na buhay pa rin, ano. Ayan, oh. Kung hindi ako nagkakamali, puno ng nara to eh. Yan, nakakatuwa, no? Tapos ito mga kainags, itong puno ng nyog na yan, hanggang ngayon nandyan pa rin, buhay na buhay pa rin. Grabe, oh. Nakakatuwa. Ito pa rin, pag ito, napasyalan ko to sa pag-uwi ko sa Pilipinas, sigurado yayakapin ko itong mga puno na to eh. Kasi nung dumating ako dito, nineteen ninety-one, nandyan na yan, yung mga puno na yan. Actually, meron pang isang puno dito eh, no? Pero wala na siya. Itong dalawa na lang natira, tsaka yun, no? Tapos ito, itong, itong garahe na to, itong gate na yan, diyan dati yung kwarto nung ano, ng tita at tsaka tito ko sa ground floor. Ayan, tapos <laughs> nakakatawa ayun, no? Nandoon pa yung pangalan ng tito ko, pin, inano niya, no? May thirty-one, twenty nineteen, ano? O, bago, hindi pa siguro sila pinapaalis nung time na yan. Ayan, so ngayon, ito na siya. Yung mga bahay dito, gawa sa kahoy dati. Ayan, tapos ito, dito, ito dati, ito bago na lang to eh. Early two thousand yata to na patayo, ano? Pero wala na, hindi na ako nakatira dyan. Papunta dyan. Tapos dito, pag diniretso mo yan, papuntang ano yan, Trabajo Market, Espanya. Dati yung mga bahay dito, hindi pa ganyan ang bahay niyan. Mga kahoy, gawa pa sa kahoy ang bahay niya noong early nineties. Merong iba, semento na, pero hindi pa katulad ngayon, puro building na. O, tapos ito, ito mga kainags, so ito, ito, itong puno na yan. Ang tagal na rin ito, no? Tagal na rin yan, grabe. Oh, hanggang ngayon, nandiyan pa rin, no? Tapos yung mga bahay dati dito, mga squatter, gawa rin sa kahoy. Yung typical na squatter area. Tapos mga, siguro mga ninety-five, tinanggal na rin yan, ano? Dinemolish na rin. Tapos uh, ito, ang ito, ano to, yung bahay dati dito, tapat ng bahay namin, yung bahay diyan, gawa rin sa kahoy, no? Mga lumang bahay. So wala na, tinanggal na rin. So nakakatuwa naman. Ayun, papunta diyan. Dito ako dati nagpumapara ng bus, yung kulay dilaw na bus. Santa Mesa, yan, Santa Mesa, yung kulay, yung bus na kulay dilaw na lumang-luma na, papuntang S M Santa Mesa yan. <laughs> Yan, nakakatuwa. Yan, bibisitahin ko to pag umuwi ako ng Pilipinas. Yan, lugar na yan. Nako, eh, mahal na mahal ko yan. Diyan, diyan ako nagsimula, ano, mga kainags, ano?
Yun. Ano lang, nakakatuwa lang mga kainags. Ano, ngayon nga nakikita ko parang talagang yung mga ngiti ko talagang, wow, grabe, dito pala ako dati nagsimula. Dito actually marami ako natutunan. Dito na buo. Dito na hinog yung aking uh, pag-iisip. Dito na hinog, nagsimula ang aking pundasyon. Yan, dito. Talagang iba talaga yung hindi ka nakatira sa mga magulang mo, eh, no? Kasi mararanasan mo yung hirap eh. Pag naranasan mo yung hirap, doon papasok sa'yo yung ano eh, yung, ah, alam ko na gagawin ko, ganito, kasi alam ko na, pag hindi ko ginawa to, maghihirap ako, <laughs> di ba? So doon nagsimula mga kainags, ano. Pero syempre mahirap. Pero ganun talaga, kailangan mo natin unahin ang hirap. Oh, tapos na. Tapos na kaming kumain mga kainags at ako lang maghuhugas ngayon, ano. Yan. Sarap ng niluto ni Mahal na Reyna na ano, na na ano, na kaldereta mga kainags. Sauce pa lang, ulam na. Sauce Mariosep. Hugas muna ako. Teka muna.
Tapos na wala nang kakain ito.
Ay, napasa, naparami kain ko ah. Sarap mo talaga magluto, ma. Ba't ba tuwing hahalik ako sila, kang tumatalikod? Pambihira ka. Kakaya sa bisita natin. Baka sabihin, nag-aaway pa tayo. Ano?
Bakit na naman? Ano ginagawa?
<laughs> Phobia na ako sa'yo eh. Baka mamaya kung ano naman ang pigil mo.